Hello guys! For today's vlog ay samahan niyo naman ako ngayong araw na to at pagpasensyahan niyo na nga tong boses ko dahil nga sinisipon ang Mommy Pia nyo. Hatid ko na nga muna dito si Bunso sa school at nung makita kong okay na siya ay pumunta na ako ng talipapa. Dito na nga ako sa talipapa namin at grabe kung makikita nyo napaka-fresh pa yung mga gulay. Mas maganda kasi bumili ng umaga-umaga kaysa yung medyo tanghali na. At naisipan ko nga magluto ng tinola ngayon. Maganda kasi humigop ng sabaw ngayon lalo na pag tinola ang ulam. Bali bumili nga pala ako ng 3/4 na manok. Manok nga lang pala yung binili ko, hindi na nga pala ako bumili ng gulay dahil nga pag nandito ka sa probinsya, makakatipid ka talaga. Pagkatapos ko nga sa talipapa ay dumaan nga muna ako dito sa tindahan para nga bumili ng sabong panglaba. Maglalaba nga rin pala ako bago nga ako magluto. At ito na nga, kumukuha na nga ako ng pambayad. Baka mamaya wala pala akong pambayad. Char lang. At pagkatapos ko nga dito ay kukuha na nga pala ako ng papaya at malunggay sa likod bahay. Eto nga kagandahan kapag nakatira ka talaga sa probinsya dahil marami kang pwedeng itanim na gulay. Lalo na kapag medyo maluwang yung bakuran mo, ang dami mong pwedeng itanim na gulay. Ito nga at kumukuha na nga ako ng papaya. Napakaswerte ko talaga dahil nga may isa pang naiwan. At ayan na nga nahulog. Nung kinuha ko na nga, ang saya ko nga dahil nga <laughs> meron pang isang papaya. Kuha na nga rin pala ako ng malunggay pang sahog nga dito sa tinola na lulutuin ko. Ang laki nga ng natipid ko ngayong araw na to dahil manok lang ang binili ko. Laking tulong talaga yung may mga tanim ka sa likod bahay dahil dito malaki ang matitipid mo sa pang-araw-araw. Ang simpleng buhay dito sa aming probinsya na napakaganda. Tapos nga namin sa likod bahay ay umuwi na nga kami at eto na nga sinisimulan ko na nga mag-prepare ng lulutuin ko. Bali ako nga pala ang magluluto ngayon ng uulamin namin. Saktong-sakto pala itong ulam namin na tinola dahil gusto rin ito ng aking bunso. Mahilig din siya sa may sabaw na ulam.
Ikutan ko sana natin siya.
After ko nga magluto ng tinola, ay eto nga sisimulan na nga namin kumain. Tara, kain po tayo! Kaya talaga ngayong araw na to dahil may ulam ka na, nakatipid ka pa, may gulay ka pa. Dito na lang po magtatapos ang aking video for today. Sana'y nagustuhan niyo po ang aking simpleng buhay sa probinsya. Gusto ko lang po magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa MommyPia Vlog. Thank you very much for you!